Guys, magpurga ta sa atong grower stage, guys. Ya, lisod man sila paduolon. Manguha ta og dahon sa ipil-ipil para mo duol sila sa tuwa. Para dali ra pag inject. Mao ni itong kuhaon, guys, oh. Kani. Purga man pod ni sa karaang panahon. <clears throat> I-lower na to sila niya tong dahon, guys, kay bag-o na sila ang panglasa para dali na lang pag inject purga. Sugda na to, guys. Guys, kung naabot pa man kani nga part sa akong video, salamat kayo. Ug makita na to dire, guys, nga ang duol gid sila sa mga gibutang nato nga dahon sa ipil-ipil. Double ang ilahang purga ni na injikan sila og sa ilang gikaon pod. Pampurga man po na sa unang practice sa pagpamuhi baboy mga karaang kuan mga panahon. So salamat kay guys sa inyong pagsuporta. Baguhan po ko sa diri nga channel og kung nakita man nimo, salamat na lang pod sa pag-subscribe sa kuha og pag like bisan pag-comment. Salamat kayo kay appreciate kay nako na kay newbie pa man ko diri og diri gid ma-experience nako nga as content creator, as vlogger. Unang ginaingon sa uban nga magpasalamat sila kay naabot nila ni nga ni kadaghan nga subscriber o nga na ilang naabot. Tinuod jud ay kay kung sa sugod pa lang ug wala jud mo suporta sa imuha, wala gyud, wa jud kay maabot. So sa pagkakaron, guys, naa pa ko'y isa ra akong subscriber, akong asawa, og challenge jud kay ni siya para sa kuha.
Ug sa inyong pagtan-aw, salamat kaayo. Update lang ta mo guys puhon og unsay padulngan na ni ako ang practice. Kay katong last nga harvest namo, kung nakasubaybay mo, 105 ang average nila sa 12 heads. Na nitimbang og 118, ang uban 99, na 115. So ni gitotal namo ang iyang timbang, ni average sila og 105 sulod sa 4 months and 5 days. Only feeding sa Bimig Premium. Nindot jud guys og daghan kag gibuhi kay kung mahimo every month na kay madispose para dili ka lugi sa bulan. So planning ang among amo ani guys, kung igsuon kay monitor man ko diri, may nahog po kog technician. Yung plano siya nga mo expand pa. So hopefully mo click siya og madungagan na pod ang source atong income. Salamat kay sa inyong kanunay nga pagtangkilik sa akong video guys, og na suggest man ni sa algo sa YouTube nga mo appear sa imong wall. Salamat kayo nga imong gitan-aw ni nga video. Ug kung asa man ni naabot nga video, paki-comment na lang pod kung asa naabot niya akong video kay may na lang ma-inspired pud ko nga mo padayon pud ani nga journey. Salamat kay guys. Salamat sa walay sawa nga pagsuporta. Ivermectin.